Biyernes ngayon. Ano ang Daily Food of Life? Ano ang mabuting balita? At ano ang santo ngayon? Ating pakinggan.
Ang ating ebanghelyo ngayon ayon kay San Juan chapter 14 verse 1 to 6. Merong ilang aral at puntos na maaari nating matutuhan narito. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan. Follow nyo si Brother Chris sa mga ngayon lang nakapasok sa kanyang mga video at sa kanyang YouTube at Brother Cris Channel. At patuloy pong mag-like, comment, at ipalaganap natin ang mabuting balita. Kaya e-share natin ito, thanks God. Magpatuloy tayo.
Una, pananampalataya sa Diyos. Sa talatang ito, sinasabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na manatili silang tapat sa pananampalataya sa Diyos. Sinasabi niya na ang pananampalataya sa Diyos ay mahalaga upang mapalapit sa Kanya. Pangalawa, paghahanda ng tahanan sa langit. Sinasabi ni Jesus na siya ay pupunta sa langit upang ihanda ang mga tahanan para sa kanyang mga alagad. Ipinapahayag dito ang pangako ng buhay na walang hanggan sa langit para sa mga sumasampalataya. Pangatlo, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sinasabi ni Jesus na siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ito ay nagsasaad na siya lamang ang tanging paraan upang makamit ang buhay na walang hanggan sa Diyos. Pang-apat, pagkakaisa sa Diyos. Sa talatang ito, ipinapahayag ni Jesus ang kanyang pagkakaisa sa Diyos Ama. Sinasabi niya na ang mga salitang sinasabi niya ay hindi galing sa kanya lamang. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya, paghahanda sa buhay sa langit, at ang pagkilala kay Jesus bilang tanging daan tungo sa Diyos.
Kundi mula sa Diyos Ama.
Ito ay nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa mga sumasampalataya na manatiling matatag sa kanilang pananampalataya at sumunod sa mga salita ni Jesus. Amen. Thanks for watching and listening. God bless you.